Ang hirap ng trabaho ko. Driver, photographer, ano pa? Oh, andyan na lahat. Hello guys, andito kami sa Maragusan. Oh, tama ba? Hindi ko, hindi ko alam kung saan kami. Pero waterfalls is true, not false. Oh, see? Ayan. Ayan sila. Oh. Paano? Oh. Ayun! Oh, may babae maganda. Ah. You see? Babae nakapula. Ubod ng ganda. Ah. Ano masasabi niya? Watch out for more trip o laag. Abangan nyo kami dahil bukas o sa makalawa. Hindi, to, bukas nasa Gobjen kami at saka Mani. See you!